Sa astrolohiya, ang bawat zodiac sign ay may kanya-kanyang swerteng numero. Base yan sa pagbabago ng galaw at pwesto ng mga planeta na nakakaimpluwensya din sa bawat buhay at kapalaran ng bawat isang individual. Madalas mo ba itong ginagamit sa pagdedesisyon kung kailan mo sisimulan ang isang proyekto o negosyo? Basehan sa bilang ng iyong ari-arian, petsa kung kailan sisimulan ang isang bagay at lalong-lalo na ang pagtaya sa pinaka inaasam mong jackpot sa loto at iba pang paraffle na siyang babago sa takbo ng buhay mo, Kalaurel. Kaya naman atin ang diskubrihin ang kapangyarihan ng cosmos at gamitin na ang iyong mathematical skills upang makalikha ng mga winning combinations mula sa mga ito o simpleng direktang itaya na ito sa loto. Kaya alagaan mo na ang mga numerong ito na nakalaan para sa iyo ngayong twenty twenty-four base sa enerhiya ng iyong zodiac sign, Kalaurel. Kung ngayon ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Mag-subscribe ka na din at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa nating mga videos. Aries, bawat numero na ito ay espesyal na representasyon na makakatulong sa iyo sa buong taon na paparating. Tutulungan ka nito sa maraming paraan. Ang mga numerong ito ay para sa creativity, pera at success, lakas at determinasyon, personal na paglago, intuition, spiritual awakening, harmony at balance. Sa pag-focus sa mga swerteng numerong ito sa twenty twenty-four, ikaw ay makakaranas ng kapositibuhan at magandang resulta sa lahat ng parte ng iyong buhay sa twenty twenty-four. Ito ay three, eight, seventeen, twenty-one, twenty-nine at thirty-six. Taurus. Ang mga numerong ito ay magdudulot ng positibong resulta at magandang kapalaran para sa mga Taurus sa taong twenty twenty-four. Ito ay nagpapahiwatig ng mga oportunidad at paborableng mga pangyayari para sa kanila. Sa matalinong paggamit ng mga ito, kapag gagawa ng mga importanteng desisyon o pag-take ng risk, ang mga Taurus ay mas malalapit pa sa tagumpay at pagtupad ng kanilang mga pangarap. Ito ay two, six, eleven, eighteen, twenty-two at twenty-nine. Ang mga numerong ito ay nakapantay sa kalakasan at mga aspirations mo, Taurus, sa twenty twenty-four.
Gemini. Ang mga numerong ito ay magdadala ng mas malaking tsansa para sa iyong tagumpay, Gemini, at magdudulot ng maraming positibong resulta. Ikaw ay kilalang adaptable, Gemini, at ang daloy ng enerhiya sa pagitan ng mga numerong ito ay kayang pumantay sa iyong mga malalakas na katangian. Ang mga numerong ito ay representasyon ng iyong pagkamalikhain, pagpapahayag ng sarili at mga bagong simula. Sa pagyakap dito, ikaw ay aakit ng mga magagandang oportunidad at kaganapan upang matulungan kang umunlad sa buhay at makamit ang mga pangarap mo. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng ekstrang swerte sa twenty twenty-four, alagaan mo lamang ang mga numerong ito, Gemini. Ito ay three, twelve, twenty-one at thirty. Cancer. Ang bawat isang numero na ito para sa iyo, Cancer, ay may espesyal na kahulugan at magdadala sa iyo ng mga magagandang oportunidad at resulta sa twenty twenty-four. Ito ay pinagsamang intuition at espiritualidad, inspirasyon, lakas ng loob, kabalansihan, ambisyon at pag-unlad. Ito ay paalala na laging may puwang ang pagpapahusay ng sarili at ang abot kamay ng mga tagumpay sa buhay mo. Ikaw, Cancer, ay magkakaroon ng sigurado at optimistic na taon mula sa pagpapanatili ng mga numerong ito. Ito ay seven, eleven, twenty-two at thirty-four. Leo. Ang mga numerong ito ay may dalang buenas at tagumpay sa buong taon mo sa twenty twenty-four, Leo. Ito ay para sa mabuting relasyon sa iba, pagkamit ng pangarap, pagiging adaptable, bagong oportunidad, tagumpay sa pera at prosperidad. Alagaan mo na ang mga numerong ito sa twenty twenty-four at sa pamamagitan nito ay lalapitan ka pa ng mas marami pang oportunidad sa taong paparating. Ito ay two, nine, fourteen, twenty-one at twenty-eight. Virgo. Ang numero na ito para sa iyo, Virgo, sa twenty twenty-four ay may espesyal na pakahulugan at magdadala sa iyo ng mga positibong bagay. Ito ay para sa pagkamalikhain at komunikasyon, balanse at harmony, spiritual growth at personal development, bagong simula, pakikibagay sa pagbabago, tagumpay at kasaganahan. Ang pag-focus sa mga numerong ito ay mas pagagandahin pa ang tsansa mo na magkaroon ng magandang taon sa twenty twenty-four. Kung ikaw ay isang Virgo at naghahanap ka ng suwerte sa twenty twenty-four, ito ay anim, Ito ay three, six, nine, twelve, fifteen at twenty-one. Libra. Swerte ang mga numero na ito para sa iyo, Libra, sa iba't ibang parte ng iyong buhay. Ito ay sa kabalansehan, paglago ng espiritual, lakas, at pagkamalikhain. Kaya kung ang mga numerong ito ay iyong aalagaan, ang lahat ng magagandang bagay ay dadating sa buhay mo sa twenty twenty-four. Ito ay six, eleven, twenty-two, twenty-nine at thirty-five. Scorpio. Ang mga numerong ito ay may kasamang oportunidad, swerte at mataas na tsansa ng tagumpay sa buong twenty twenty-four. Tutulungan ka nitong makapagdesisyon ng praktikal para ito sa financial growth, personal achievements, bagong simula at self-discovery. Sa pagdala ng mga numerong ito ay magkakaroon ka ng mga magagandang oportunidad at mga positibong resulta. Ito ay four, eight at thirteen. Sagittarius. Para sa iyo, Sagittarius, ito ay talino at pagtitiwala sa iyong instinct, kabalansihan at kakalmahan, gamit sa mga layunin at mga bagong oportunidad. Sa pagkakaroon at pag-aalaga ng mga numerong ito sa buong taon, ang mga Sagittarius ay makakaasa na ang lahat ng magagandang bagay ay mangyayari para sa iyo sa taong twenty twenty-four. Ito ay seven, twelve, twenty-one at thirty-five. Capricorn. Ang mga numerong ito ay align sa iyong determinasyon, pagiging praktikal at mga ambisyon. Ito ay sa pagbuo ng matibay na pundasyon, magandang kapalaran, financial gains, abundance at paglagong espiritual. Dalahin na ang mga numerong ito kapag ikaw ay susubok sa negosyo gamit lamang ang mga numerong ito sa twenty twenty-four. Ito ay four, eight at seventeen. Aquarius. Ang mga numerong ito ay magdadala sa iyo ng positibong enerhiya at mga oportunidad sa iyong buhay. Ito ay associated sa creativity at komunikasyon, spiritual growth, kabalansehan, karunungan, intuition, manifestation, at tagumpay. Ang mga swerteng numero na ito ay gagabayan ng mga Aquarius upang makatamo ng swerte at matupad ang kanilang mga aspirasyon sa buhay sa twenty twenty-four. Ito ay three, seven, at twenty-two.
Pisces. Ang mga numerong ito ang siyang magiging kasama mo, Pisces, sa lahat ng pagkakataon sa twenty twenty-four. Tugma ang mga numerong ito sa sensitibo at intuitive na kalikasan ng Pisces. Konsiderahin ang mga numerong ito kung ikaw ay gagawa ng importanteng mga desisyon at kung ikaw ay magte-take ng risk. Ang pag-focus sa mga numerong ito ay aakit para sa iyo ng mga positibong outcomes sa buhay at tutulungan kang makamit ang mga layunin at pangarap mo ngayon. Ito ay three, seven, thirteen, twenty-one at twenty-nine. Alalahanin na sa Poong Maykapal pa din nagmumula ang lahat ng pagpapala, ang kasipagan at ang kabutihan sa ating kapwa kasabay ng buo mong pananalig sa Maykapal ang siya pa rin na dapat ay manaig. Ang mga ito ay mga gabay lamang. This is Erffy Del Rosario. Thank you for watching.